Hurry up! Give them all the money!
Dali! Bilis!
Bilisan mo!
Nagmamadali kami! Bilis!
Hurry up!
Dali! Ano ba? Ano ba?
Please!
Akin na! Akin na! Uy! Dali! Yung pera!
Ate! Oh. Ate! Ate, may mga pulis!
Uy!
Ha?
Bilis!
Dali!
Bilis! Dali!
Bilis!
Dali! Tigil! Takbo na!
Police! Help! Help! There!
Dito, dito! Dali!
There!
Dito, dali!
Tabi!
Tabi, tabi!
Tabi!
Ano ba? Ano ba?
Huwag ko nga to!
Ano ba gagawin mo? Tataya ka ba?
Mga kaibigan, nanalo ako sa four digit! Ito, panatang sa inyo! Oh! Oh!
Bilis! Bakit napanalo yun? Halika na! Tabi! Tabi! Bilis!
Para! Para!
Okay na! Tara!
Pwede na siguro tayo dito. Wala na yung humahabol sa atin.
O sige, baba na tayo. Mama, para!
Walang bababa. Hold up to.
Kunin mo alahas mo. Lilo!
Walang papalag sa inyo. Sige, kunin niyo mga alahas niyan.
Sige. Hoy, ito mo! Ito!
Kunin niyo mga alahas niyan. Akin na to! Yan!
Lilo!
Ikaw! Kayo! O ikaw! Sige! Sumabog yung bao ng ulo mo!
Huwag kayo bibiyok! Kayong dalawa! Baba!
Dali! Tara!
Hoy, mga mandurugas! Hayop kayo!
Balik kayo! Balik kayo! Hindi ito kaya! Ano?
Nagpunta ka ba rito para magpatawa? Ha? Angel! Namatay ang nanay.
Ay, ano? Parents unknown? Puto ka sa buho eh. Paano ka magkakamagulang?
Anghel!
Upo!
Tapang na bata. Pero parang kailangan mo ng disiplina.
Pare, pare! Uluhan mo! Uluhan mo! Sumat ako! Sabihin mo lang, sir! Titirahin ko na to! Isasama ko to!
Sama mo ako? Sasama mo ako? Eto, o gusto mo, pagsabayin ko kayo. Dalawa kayo, tapos, bilanggo, napatay ang hostage.
Nagpaantar ka pa, ha?
Wag! Tama na!
Ibe ka, ha?
Ano tinatayo-tayo mo dyan? Malis ka dyan! Mabuti pa lumayas ka sa likod ko, nailang ako sa'yo. Layas!
Tama na! Maawa naman kayo sa kanya! Ang lakas naman ng loob mong gawin niya sa harap ng civilian.
Iha. Di sa panaginip, wag mo nang isipin baguhin ang sistema dito sa P B B. Marami na sumubok.
Tama na!
Nasaan sila ngayon? Si Direktor? Wala na si Bakla! Ito! Bilang na oras ng hayop na ito. Hmm. Pwede na kitang patayin dito. Kaya meron pa akong gustong pagawa sa'yo. Sabihin mo sa loob, wala na yung direktor na nagtatanggol sa inyo. Ako na ang siga dito. Hanggat si assistant director ang acting, ako lang ang masusunod. Isang beses pa maghari-harian ka dito, babahayan ng bala ko ang buong katawan mo. Tanda mo yan, ha? Ako lang ang hari dito. Ako lang.
O pare, ba't buhay pa yan? Ewan ko.
Hoy!
Buhayin daw eh.
Hindi ka pwede sumunod doon. Kung gusto mo magpakulong, sa correctional. <laughs> Huwag dito.
Sir, ito yung...
Galing sa headquarters.
Eh, sir, eh,
Nakikiramay ako sa iyo, Kari. Critical ang sitwasyon natin ngayon. Hindi ka pwedeng umalis. Kailangan, kailangan ko ng tao.
sir, sir.
Wala akong pakialam kung namatay ang tatay mo, nanay mo, asawa mo, kapatid mo, at buong pamilya mo. Sundalo ka, alam mo yun. Duty first before anything else.
Pero sir, namatay daw yung tatay ko, sir.
Wala nga akong pakialam eh. That's an order! Dismiss.
Yes, sir. Opisyal na yan. Isipin mo, namatay yung tatay ko eh. Sisilipin ko lang, ayaw kong payagan. Putok sa buho yung na yan. Walang damdamin.
Relax ka lang, buddy. Relax ka lang, buddy. Relax ka lang. Cool. Opisyal natin yun eh. Wala tayong magagawa kundi sumunod.
Oo. Oh, ba't di ba ako sumunod sa kanya? Kung di ko lang iniisip ako, makakasuhan ako ng awol. Kanina pa ako wala dito, kanina pa ako wala rito. Talagang hayop yan! Hayop talaga!
Kari,
Sir!
what are you doing? Gusto mong dagdagan ang problema mo?
Aba, sir, baka gusto niyong dagdagan, sir, eh. Okay ako dyan.
Kari, lasing ka. Bukas na tayo mag-usap. Okay?
Hindi, sir. Ngayon tayo mag-uusap. Ngayon!
Bukas na, Kari.
Ngayon tayo mag-uusap, sir!
I will talk to you tomorrow. I told you, that's an order.
Anong that's an order? Woo! I'll follow you! Ngayon tayo mag-uusap! Ngayon! Ayaw niyo akong kausap!
Ayoko!
Kung ayaw niyo akong kausap, sir, may makikipag-usap sa inyo, sir!
Buddy!
Uy!
Buddy!
Wala kayong pakialam dito!
Buddy!
Mamaski dito! Wala kayong pakialam!
Buddy!
Sandali!
Teka!
Buddy!
Sir! Eto na yung kausap mo! Hoy! Magkwento na kayo ngayon! Ano yun?
Asan? Asan ang kalaban?
Ah! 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 Tawag! Tawag!
Yan, buddy!
Ako!
Tama na! Awat na! Uy!
Ah!
Buddy, official yan, buddy!
Oh!
Official yan, buddy!
Ah!
Buddy!
Tigilan niyo yan! Ano ba yan?
Yari! Traitor ka! Iko-court martial kita!
Tama na, buddy!
Aray ko!
Nadisgrasya mo yata si Teniente, buddy.
Teniente?
Oo. Yan o. Sundalo ka.
Sundalo ko?
Oo.
Buddy, opisyal natin yan, buddy.
Opisyal?
Oo!
Yari ako.
Yari ka talaga.
Alam mo ba kung ganong kabigat ang kasalanan ginawa mo?
Opo, sir.
Mabuti mabait si Duterte. Disciplinary action lang ang ginawa niya sa'yo. Kung naiba-ibang opisyal yun, dismiss ka na, kulong ka pa!
Talagang hindi niya po ako maintindihan, sir. Eh. Namatayan ako, sir, eh. Tsaka, sir, medyo nasobrahan po ako, sir, sa inom, sir.
Trabaho ba ng sundalo ang uminom? Report straight to the stockade!
Yes, sir.